Kamusta? Welcome sa Theatro Recap. Ngayon tatalakayin natin ang isang pelikulang pinamagatang Has. Taong nineteen eighty-six sa Santa Cruz, si Addie ay nasa carnival kasama ang kanyang mga magulang sa Santa Cruz Beach Boardwalk. Habang lumilibot siya, napansin niya ang iba't ibang aktibidad sa paligid. Ang kanyang ina ay pumunta sa banyo, habang ang kanyang ama ay abala sa paglalaro ng isang carnival game. Dahil dito, naiwan siyang mag-isa at nagsimulang maglakad-lakad upang magmasid. Una, pumunta siya sa isang dalampasigan malapit sa carnival at pagkatapos ay pumasok siya sa isang funhouse. Biglang namatay ang mga ilaw, kaya't na-stuck siya sa isang house of mirrors. Habang sinusubukan niyang makalabas, bigla siyang nakatagpo ng isang batang babae na eksaktong kamukha niya, ang kanyang doppelganger. Mabilis na lumipas ang panahon. Sa kasalukuyang panahon, isang pamilyang may apat na miyembro ang bumabiyahe patungong Santa Cruz, California. Si Addie, na ngayon ay ganap ng matanda, ay mayroon ng dalawang anak, sina Zora at Jason. Matapos ang ilang oras ng paglalakbay, nakarating sila sa dating bahay ni Addie sa Santa Cruz. Habang tanghalian, iginiit ng kanyang asawang si Gabe Wilson na pumunta sila sa Santa Cruz Beach Boardwalk kinagabihan upang magsaya. Ngunit hindi makalimutan ni Addie ang gabing iyon sa Funhouse noong bata pa siya. Patuloy siyang minumulto ng alaala ng kanyang nakakatakot na engkwentro kahit pa matagal na siyang nakarecover. Dahil sa matinding takot, tumigil panandalian sa pagsasalita si Addie. Ayaw na niyang bumalik sa lugar na iyon, ngunit napilit siya ni Gabe. Kaya't sumakay ang pamilya sa sasakyan at nagpunta sa dalampasigan. Habang nasa biyahe, masaya silang nagbibiruan sa loob ng kotse. Pinagtawanan ni Zora ang magic fire ring ni Jason. Habang bumibiyahe, nakakita sila ng mga paramedic na may dalang katawan ng isang matandang lalaki, may dugo sa kanyang dibdib. Pagdating nila sa dalampasigan, nakipagkita sila sa kanilang mga kaibigan, sina Josh Tyler, Kitty Tyler, at ang kanilang kambal na anak na babae. Habang nagre-relax ang dalawang pamilya, pumunta si Jason sa banyo. Pabalik na siya nang bigla siyang nagulat nang makita ang isang lalaking kahawig ng patay na lalaking nakita nila kanina. Samantala, napansin ni Addie na nawawala si Jason at kinabahan siya ng husto. Sa wakas, nang matagpuan niya ito, nagpasya silang umuwi na. Kinagabihan, ikinuwento ni Addie kay Gabe ang tungkol sa kanyang doppelganger noong bata pa siya. Ngunit hindi siya pinaniwalaan ni Gabe. Habang nag-uusap sila, biglang namatay ang mga ilaw. Sa sandaling iyon, dumating si Jason at sinabing may isang pamilya na nakatayo sa kanilang driveway. Sumilip sila sa bintana at nakita ang isang pamilyang may apat na miyembro na nakatayo sa kanilang driveway. Lumabas din si Zora, ngunit kinabahan si Addie at agad na tumawag ng pulis. Samantala, lumabas si Gabe upang paalisin ang mga estranghero, ngunit hindi sila sumagot at nanatili lamang na nakatayo roon. Kaya't kumuha si Gabe ng baseball bat at muling lumabas.
Sa pagkakataong ito, nagsimula nang lumapit ang pamilya sa kanya. Dahil dito, nakaramdam siya ng takot, kaya't mabilis siyang bumalik sa loob at nilock ang mga pinto. Ngunit natagpuan ng mga tao sa labas ang isang nakatagong susi at nagawang makapasok. Laking gulat ng pamilya nang matuklasan nilang ang mga sumalakay sa kanila ay ang kanilang sariling mga doppelganger. Kinorner sila ng mga ito sa kanilang sariling sala at tinakot gamit ang mga gunting. Pinaupo sila sa harapan ng kanilang mga kamukha na may mga sumusunod na pangalan. Pluto ang doppelganger ni Jason na mahilig sa apoy. Umbre ang doppelganger ni Zora na isang sadista. Abraham ang doppelganger ni Gabe. Red ang doppelganger ni Addie at ang pinuno ng grupo. Si Red lamang ang kayang magsalita, ngunit ang kanyang boses ay malalim at paos, at parang nahihirapan sa bawat salita. Ipinaliwanag niya na sila ang anino ng pamilya Wilson at tinatawag silang The Tethered. Ayon kay Red, ang Tethered ay may iisang kaluluwa na pinaghahatian nila ng kanilang mga kamukha. At matagal na silang nabubuhay bilang mga anino. Ngunit ngayon, dumating na sila upang putulin ang tali na nagdudugtong sa kanila sa kanilang mga counterpart. Pagkatapos, sinimulan niyang ikwento ang tungkol sa isang batang babae at ang kanyang anino na tumutukoy sa sarili niya at kay Addie. Habang si Addie ay kumakain ng masasarap at may init na pagkain, si Red ay napilitang kumain ng hilaw at duguang kuneho. Habang si Addie ay may malalambot na laruan, ang mga laruan ni Red ay matutulis. Nakilala ni Addie si Gabe, ang kanyang mapagmahal na asawa, ngunit napilitan si Red na magpakasal kay Abraham dahil ito ang kanyang tethered na kapareha. Nang ipanganak ni Addie si Zora, isang mabait at masayahing bata, isinilang naman ni Red si Umbre, isang malupit na bata. Habang may doktor si Addie na tumulong sa kanyang panganganak, si Red ay kailangang gawin ang lahat ng mag-isa sa matinding hirap at sakit. Dahil dito, labis na namuhi si Red kay Addie at sa kanyang perpektong buhay. Ngayon dumating na sila mula sa anino upang angkinin ang buhay na nararapat sa kanila. Pagkatapos ng kanyang paliwanag, pinilit ni Red si Addie na pusasan ang sarili sa mesa. Samantala, dinala ni Abraham si Gabe palayo sa ibang kwarto. Hinahabol ni Umbre si Zora sa kalsada, habang pinipilit ni Pluto si Jason na makipaglaro sa kanya. Ang plano nila ay paghiwalayin ang pamilya Wilson, takutin sila at pagkatapos ay patayin sila. Sa isang maliit na silid, naglalaro ng apoy sina Pluto at Jason, kung saan unang nakita ni Jason ang sunog at pilat sa mukha ni Pluto. Samantala, habang si Zora ay hinahabol ni Umbre, muntik na siyang saksakin ng gunting. Ngunit bago ito mangyari, isang lalaki ang humarang kay Umbre. Agad na tumakbo si Zora habang walang awa niyang pinaslang ng saksak ang lalaki. Sa kabilang banda, hinampas ni Abraham si Gabe, kaya nawalan ito ng malay.
Inilagay siya sa isang bag at dinala sa bangka. Habang nasa loob ng bag, gumawa si Gabe ng maliit na butas at napansin niyang may baseball bat malapit kay Abraham. Biglang huminto ang bangka, kaya sinamantala ni Gabe ang pagkakataon. Lumabas siya mula sa bag at hinampas si Abraham gamit ang bat, dahilan upang mahulog ito sa tubig. Ngunit nang biglang umandar muli ang bangka, nahulog din si Gabe sa tubig. Habang inaakyat ni Gabe ang bangka, biglang inatake siya ni Abraham mula sa likuran. Ngunit itinulak niya ito pabalik sa tubig at tuluyang pinatay. Pagkatapos, pinatakbo ni Gabe ang bangka pabalik sa kanilang bahay. Samantala, napansin ni Jason na ginagaya ni Pluto ang bawat kilos niya. Ginamit niya ito sa kanyang kalamangan. Dinistract niya si Pluto gamit ang kanyang fire ring, at pagkatapos ay tumakbo palabas ng silid at inilock si Pluto sa loob. Narinig ni Red ang ingay, kaya't pinuntahan niya ang silid at pinagbuksan ng pinto si Pluto. Nagsimula niyang hanapin si Jason at natagpuan niya ang lumang stuffed toy ni Addie. Pinutol niya ang ulo nito gamit ang gunting. Habang nakaposas pa rin si Addie sa mesa, napansin niya ang isang fireplace poker malapit sa kanya. Naabot niya ito at ginamit upang palayain ang kanyang sarili. Agad niyang hinanap si Jason at nang makita niya ito, mabilis silang tumakbo palabas ng bahay. Sa kanilang driveway, nakita nila si Zora at sakto namang dumating si Gabe gamit ang bangka. Agad sumakay ang pamilya at matagumpay silang nakatakas. Samantala sa ibang bahagi ng bayan, nasa loob ng kanilang bahay ang pamilya Tyler nang marinig ni Kitty ang isang kakaibang ingay. Sinabi niya kay Josh na tignan ito, ngunit bago pa siya makagalaw, biglang lumabas ang kanilang mga doppelgangers. Pinatay nila ang pamilya sa loob lamang ng ilang segundo. Eksaktong sandali ring iyon, dumating ang pamilya Wilson sa bahay ng mga Tyler. Nagmakaawa si Addie sa doppelganger ni Josh na tulungan sila. Nang buksan niya ang pinto para kay Addie, napagtanto ni Addie na hindi si Josh ang nasa harapan niya, kaya hinampas niya ito sa ulo gamit ang fireplace poker. Ngunit hindi man lang ito nagdulot ng malubhang pinsala sa kanya. Biglang hinatak ng iba pang mga doppelganger si Addie papasok sa loob ng bahay. Samantala, sina Gabe at ang mga bata ay nasa labas nang magsimulang lumapit sa kanila si Imposter Josh. Tumakbo ang mga bata sa ibang direksyon habang si Gabe ay tumakbo palayo upang ilihis ang atensyon ni Josh. Pagkatapos pumasok ang mga bata sa bahay upang hanapin ang kanilang ina. Kinuha ni Zora ang isang golf club bilang sandata. Habang naririnig nila ang mga sigaw ni Addie mula sa itaas, umakyat sila at nakita ang bangkay ng kambal na nakahandusay sa sahig. Sa likuran, naglalaro pa ang kanilang mga doppelganger. Biglang lumitaw ang isa sa harapan ni Zora. Hinampas niya ito gamit ang golf club, dahilan upang mahulog ito mula sa railings. Pagkatapos, inatake naman sila ng pangalawang kambal. Matapos ang maikling labanan, nagawang patayin ni Zora ang pangalawang kambal. Samantala, nasa kwarto ang doppelganger ni Kitty kung saan nakagapos si Addie sa kama.
Sa kabilang banda, si Gabe ay tumakbo papunta sa bangka habang hinahabol siya ni Imposter Josh. Gumamit si Gabe ng flare gun upang barilin si Josh at pagkatapos ay tinapos ito sa pamamagitan ng matinding pag-atake. Nakita ni Kitty si Gabe na pinapatay si Josh sa labas ng bintana. Biglang sinugod siya ni Zora mula sa likuran, ngunit naiwasan ito ni Kitty. Bago pa niya masaksak si Zora, mabilis na sumaklolo si Jason at hinampas si Kitty sa ulo, dahilan upang mapigilan ang pag-atake nito. Pagkatapos ng laban, nagtipon ang pamilya Wilson sa sala, sinusubukang unawain ang sitwasyon. Sinubukan nilang tumawag sa nine one one ngunit lahat ng linya ay busy. Binuksan nila ang balita sa T V at natuklasan nilang nangyayari ito sa buong bansa. Ayon sa balita, lumalabas mula sa mga imburnal ang mga doppelgangers, may hawak na gunting bilang armas. Walang habas nilang pinapatay ang mga tao, sinasaksak ang kahit sinong makita nila sa buong bansa. Pagkatapos nilang patayin ang kanilang mga counterpart, nagsisimula silang maghawak kamay, bumubuo ng isang napakalaking human chain. Tila pinlano na nila ito ng matagal. Dahil sa patuloy na pag-atake sa buong bansa, napagpasyahan nila pumunta tungo sa baybayin upang makatakas papunta sa Mexico. Habang sumasakay ang pamilya sa kotse, biglang lumitaw si Umbre sa harapan nila. Sinubukang banggain siya ni Zora gamit ang sasakyan, ngunit tumalon si Umbre sa bubong nito. Dahil dito, biglang huminto si Zora, dahilan upang tumilapon si Ombre papunta sa isang puno kung saan tumuhog ang kanyang katawan sa isang sanga dahilan ng kanyang pagkamatay. Pagkatapos nito, tumakas ang pamilya Wilson mula sa lugar. Habang nagmamaneho sila, napansin nila ang maraming bangkay na nagkalat sa daan. Sa kanilang dinaraanan, bigla silang napatigil sa isang nasusunog na kotse na nakaharang sa gitna ng kalsada. Doon lumitaw ang doppelganger ni Jason, si Pluto. Lumabas si Addie upang harapin siya, habang ang iba pang miyembro ng pamilya ay nanatili sa loob ng sasakyan. Makalipas ang ilang sandali, napagtanto ni Jason na isa itong patibong. Plano ni Pluto na sindihan niya ang kanilang sasakyan at sunugin silang lahat. Agad niyang sinabihan ang kanyang pamilya na lumabas ng kotse. Bago pa sindihan ni Pluto ang posporo, naalala ni Jason na ginagaya ng mga doppelgangers ang bawat kilos nila. Kaya nagsimula siyang umatras at sumunod si Pluto, ginagaya ang kanyang kilos. Sa huli, umabot si Pluto sa nasusunog na kotse at natupok siya ng apoy hanggang sa mamatay. Ngunit sa sandaling iyon, lumabas mula sa kanyang pinagtataguan si Red at tinukot si Jason. Mabilis na hinabol siya ni Addie at habang tumatakbo, nakita niya ang napakahabang hanay ng mga doppelgangers na nakatayo sa dalampasigan, magkahawak ang mga kamay. Sa kanyang pagtakbo, nakarating siya sa lugar kung saan siya pumasok noong bata pa siya.
Ang House of Mirrors sa Santa Cruz Beach Boardwalk. Naglakad siya sa loob hanggang sa natagpuan niya ang isang pinto na tila patungo sa isang underground passage. Biglang lumabas ang isang kuneho mula sa pinto. Bumaba si Addie at nadiskubre niya ang isang napakalaking lugar, tila isang lihim na pasilidad. Sumakay siya sa elevator at pagdating sa ibaba, pumasok siya sa isang mahaba at malawak na pasilyo, may mga silid sa magkabilang gilid. Maraming kuneho ang malayang nagtatakbuhan sa paligid. Habang naghahanap, natagpuan niya si Red sa isang silid na kahawig ng isang silid-aralan. Sa board, may isang guhit ng doppelganger human chain katulad ng nakikita niya sa ibabaw ng lupa. Agad siyang nagtanong kung nasaan ang kanyang anak, ngunit nagsimulang magsalita ng walang tigil si Red tungkol sa kanilang tunay na pagkatao. Ibinunyag ni Red ang lihim ng kanilang existence. Ipinaliwanag niya na ang tethered, o tinatawag ding shadows, ay mga artipisyal na nilalang na nilikha ng gobyerno upang kontrolin ang kanilang mga orihinal na bersyon sa ibabaw ng lupa. Ang proyekto ay naglalayong lumikha ng mga clones na konektado sa mga tao sa pamamagitan ng kanilang kaluluwa. Ang tunay na layunin ng eksperimento ay gamitin ang mga clones upang kontrolin ang mga tao na parang mga puppet sa buong Amerika. Ngunit nabigo ang eksperimento. Matapos mabigo ang eksperimento, iniwan ng gobyerno ang mga tethered sa ilalim ng lupa sa loob ng maraming henerasyon. Wala silang sariling isipan at walang layunin, kaya walang saysay nilang ginagaya ang mga kilos ng kanilang mga orihinal sa ibabaw ng lupa. Nabuhay lamang sila sa pagkain ng karne ng kuneho. Ngunit isang gabi, itinadhana ang pagtatagpo nina Red at Addie. Mabilis na napansin ng iba na si Red ay naiiba sa kanila, kaya pinili nila siyang maging pinuno. Pinlano nila ito sa loob ng maraming taon, hindi lamang upang maghiganti sa kanilang mga orihinal na bersyon, kundi upang ipahayag sa mundo ang kanilang existence. Dahil dito, naisip nilang bumuo ng napakalaking human chain, isang simbolo ng kanilang kalayaan mula sa pagiging anino ng iba. Matapos ang unang engkuwentro ni Addie kay Red noong bata pa siya, ipinasok siya ng kanyang mga magulang sa ballet dance class. Dahil dito, sinimulang gayahin ni Red ang pagsasayaw ni Addie habang nasa ilalim ng lupa. Ayon kay Red, ang pagsasayaw ang naging dahilan ng kanyang kaligtasan. Ito ang nagbigay sa kanya ng direksyon at lakas upang lumaban. Sa puntong ito, nagsimula ang kanilang laban sa anyo ng ballet. Matiwasay na iniwasan ni Red ang lahat ng atake ni Addie na nagpapakita ng kanyang husay sa pagsasayaw. Si Red ang may kalamangan sa laban. Tumakbo si Red sa mga pasilyo habang hinahabol siya ni Addie na may hawak na fireplace poker. Habang tumatagal, lalong nagiging matindi at marahas ang kanilang labanan. Biglang lumundag si Red mula sa likuran ni Addie, may hawak na gunting upang saksakin siya.
Ngunit bago pa siya matamaan, sinaksak siya ni Addie gamit ang fireplace poker, tuluyang pinatay si Red. Habang naghihingalo si Red, mahina niyang inawit ang parehong himig na narinig ni Addie noong una silang nagkita. Dahil dito, nabagabag si Addie at biglang sinakal si Red gamit ang kanyang mga posas hanggang sa tuluyang mamatay ito. Sa isang maluha-luhang tuwa, natagpuan ni Addie si Jason na nagtatago sa loob ng isang locker. Magkasama silang lumabas at nakita sina Gabe at Zora na nagtatago sa loob ng isang ambulansya. Sumakay ang pamilya sa ambulansya at tuluyang tumakas. Habang nagmamaneho si Addie, unti-unting bumalik sa kanya ang alaala ng gabing nakilala niya si Red. Noong bata pa siya, magkaharap sila ni Red sa House of Mirrors. Biglang sinakal ni Red si Addie hanggang mawalan ito ng malay. Pagkatapos, kinaladkad siya pababa sa ilalim ng lupa, dinala sa isang silid at iginapos sa kama gamit ang posas. Kinuha ni Red ang kanyang damit, sinuot ito at pinalitan si Addie sa tunay na mundo. Nang gabing iyon, ang mga magulang ni Addie ay umuwi dala ang doppelganger ng kanilang anak, hindi nila namalayan na ito na pala si Red. Ito ang paliwanag kung bakit si Red lang ang tethered na nakapagsasalita at kung bakit naiiba ang kanyang pag-iisip, kaya siya ang naging pinuno ng revolution. Nasira ang boses ni Red dahil sinakal siya ng kanyang doppelganger, kaya't nasira ang kanyang larynx, dahilan kung bakit paos at malalim ang kanyang boses. Ito rin ang naglilinaw kung bakit hindi nakapagsalita si Addie noong bata pa siya, matapos siyang matagpuan sa dalampasigan. Ang mga tethered ay hindi marunong magsalita, kaya kinailangan matutong magsalita ng anino ni Addie sa paglipas ng panahon. Kalaunan, natutunan niyang magsalita, mamuhay bilang isang normal na tao, magmahal at tumawa hanggang sa tuluyan niyang nakalimutan na siya ay isang clone lamang. At nagwawakas ang pelikula sa isang malawak na tanawin ng napakahabang human chain na binuo ng mga doppelgangers. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-on ang notifications upang mapanood ang mas marami pang mga video na tulad nito. Salamat sa panonood!